Oh, Risa, anyari sa'yo? Ba't ka nanginginig? May kodigo ka pa.
Hindi ko kailangan na ang respect mo, VP Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability. Kaya i-account nyo na lang kung para saan ang hinihingi nyong confidential funds. Kung hindi mo kayang irespeto ang mga katrabaho mo, irespeto mo man lang sana ang paggasta ng pera ng bayan. Higit isang linggo na simula nang nag-hearing tungkol sa confidential funds, pero mas marami ka pang patutsada kaysa sa paliwanag.
Imagine niyo, mga Lods, marami daw patutsada si Inday Sara. Risa Hontiveros, sino ba ang palaging nagpapatutsada? Sino ba ang naunang palaging bumabatikos at nang aakusa? Di ba ikaw? Grabe, nginig na nginig si Risa Hontiveros. Imaginein mo ha, hindi pa nagsasalita niyan si VP Inday Sara. True letter pa lang yan ha. <laughs> Statement pa lang niya yon. Di ba? Hindi galing mismo, no, sa pagsasalita ni VP Inday. Dinaan pa lang yan sa letter ni Inday Sara. Ha? Nginig na nginig na sila. Wala daw paliwanag. Ewan ko kung bingi or sadyang denial talaga itong si Risa Hontiveros. Di ba sinagot ka naman sa budget hearing? Sinagot ka para saan yung confidential funds. Of course, general lang ang pwedeng isagot ni VP Inday Sara. Hindi niya pwedeng detail by detail sabihin kasi naka-televise, naka-live. Ay, bubo. Kaya nga confidential funds kasi may operation na gagawin si Inday Sara sa loob ng paaralan na medyo confidential. Kaya nga confidential eh, di ba? Medyo confidential kasi kasali ang mga makakaliwang grupo, ang mga taong gusto wakasan at tapusin ni VP Inday Sara, lalo na yung mga nangre-recruit na mga estudyante para gawing makakaliwang grupo or NPA. At ang dami pang, di ba? Ang dami pang mga issues na actually sinabi naman na din ni VP Inday Sara. General nga lang kasi, di ba? Hindi naman pwedeng i-detalye na lahat ng plano. Di ba? Kain tayo. Nakakatawa lang, mga Lods, kasi gusto talaga nilang i-reveal ni Inday Sara ang specific niya na plano pagdating dyan. Ba't di na lang sumuporta, di ba? Katulad sa pagsuporta nyo, di ba? Kay PNoy, di ba? Na bilyon yung confidential funds ni PNoy na inalaw nyo nga na hindi i-audit.
Eh kay Inday Sara, sabi naman niya na may liquidation. Saan nagagamit ang confidential funds? Pinapasa po nila. 'Di ba? Ito namang si Risa Hontiveros, nakikisakay ka sa popularity ni VP Inday Sara. Gusto mong banggain, gusto mong patunayan na mas magaling ka kay VP Inday Sara. Diyos mio, sure ka ba dyan? Sinabi lang ni Inday Sara na wala siyang respeto sa'yo. Masakit ba? Huwag ka mag-alala, Risa, hindi lang si VP Inday Sara, maraming walang respeto sa'yo. <laughs> Di ba? Respeto. Di ba? Big word. Ikaw, marunong ka bang rumispeto? Marunong ka bang rumispeto sa mandato at gustong gawin ni VP Inday Sara? Ang akala mo kasi, no, nakakalamang ka kay Inday Sara. Ang akala mo, di ba, presidente ka. Huy, senador ka lang, nasa pinakasingit ka nga lang eh. <laughs> Feeling ang virus.